Opo, kahit saan po, ikot kami po. Malayo po yung iniikutan namin.
Eh, kumusta naman ang tinda?
Ngayon po, minsan matumal, minsan kakita lang kami pambili ng bigas 1 kilo. Pwede na po yun. Okay na po sa amin.
Matumal? Anong oras kayo naglako?
Ito, alas 9 na po eh.
Ng umaga? Tapos,
Ganito oras. Mag alas sa hapon, alas 4, ganyan. Kaya dami pa po kaming,
mauubos ito mamaya.
hindi na po kami maglalako eh. May curfew na eh.
Uwi. Pauwi na.
O,
Eh, paano hindi naubos?
wala, eh wala tayo magagawa. Ganun lang talaga po.
Eh, masasayang yung iba.
Gugulahin namin yung iba. Gugulahin po namin yung iba.
Gugulayin.
Makabili lang po kami 1 kilong bigas.
So ito, mga magkano lahat ang kikitain mo dyan?
Ayan po, pag naubos po yan, nasa 700 pa po ito eh.
Tutubuin.
Opo.
Eh, ang puhunan.
Nalabas na po puhunan.
Labas na. Eh, paano kayo hindi naubos?
Wala pong lobo.
Walang tubo. Jadi wala din kita.
Wala po kita.
Ilang taon na kayo, ate?
40
40. Pangalan niyo po?
Margie po.
Margie.
Opo.
Margie.
Opo.
Ito, anak mo to.
Opo.
Ilan ang anak mo?
Ano? Wala pong trabaho yung mister namin.
Bakit walang trabaho si mister?
Wala pa po eh. Naglakad. Di ba po nag-ECQ tayo? Wala pa po.
So, wala siyang trabaho. So, kayo muna naglalako. So, ito, malunggay. Pwede ko ba hingin yung malunggay? Okay lang?
Okay po.
Ha? Wala nga ako pambayad eh.
Sige po, okay po.
Okay lang. Ito, marami ka bang ano?
Opo. Nasa 700 pa po ito tagal. Ito na po yung pinakatobo. Eh, 600 lang po yung puhunan namin. Pinapaikot-ikot lang po namin.
Marami naman bumibili.
Meron naman po.
At least meron kang pinagkakitaan.
Opo.
Ha?
Tama na po sa amin. Okay lang po sa amin. Makabili ng 1 kilo sa araw-araw. Sa isang araw, 1 kilo. Isang kilo, isang araw. Yun po. Yung ulam namin, ganyan na.
Eh, gulay na.
Oo, gulay na lang. Kasi wala na kayo pagbiling ano. Di rin pwedeng bawasin yung puhunan ko. Di mawawala na, wala na akong kita hanap buhay. Ano ko?
Araw-araw nyo ito ginagawa. Saan ka kumukuha ng gulay?
Sa bayan pa po.
Inahango mo doon.
Nahango kami. Nahango po namin.
So mabuti, sinasamahan ka ng anak mo.
O, pangalawa po.
Ito, panganay mo to. Ang panganay,
Nasa
So may maliit ka pa. Ilang taon?
3 years.
3 years old. Ngayon ba na pandemya tayo, ramdam talaga na mahirap ang buhay?
Simula pa nung una pa, nung unang lockdown natin.
Oo.
Hanggang ngayon, opo.
Hirap.
Nakatrabaho naman yung mister ko, ano, 1 month lang. Wala na naman ngayon.
Mabuti hindi ka nangungupahan ng bahay.
Nangupahan po ako.
Magkano isang buwan?
700 po. Malaki na nga po utang namin.
Bakit?
<laughs> Minsan wala po kasi kaming ano, pambabayad sa bahay. Minsan magbibigay lang po kami. Pang isang buwan, ganyan. Nasa 3,000 na po yung utang namin sa bahay.
Oo. So, kagaya nito, iba na ang ano. Ito ang palaya, medyo ano na yan.
Opo. Gugulay na lang po na.
Gugulayin na lang. At least mayroon ka ng ulam, may ulam ka na. Bigas na lang kulang. Oo.
Opo, bibili kami bigas isang kilo ngayon. Bukas naman uli, isang kilo.
Mm-hmm.
Uwi kami ng tanghali, bibili kami bigas, pansaing sa tanghali. Kung kahapon, lako na naman kami para pambili ngayon hapon.
Ganito kaya kita tinawag kasi mayroon akong ibibigay sa'yo. Oo. Meron akong ibibigay sa'yo, ha?
Ay, maraming salamat naman po.
Teka lang, di pa naman nakikita.
<laughs> Eh, maganda naman po yung magpapasalamat na.
<laughs> Kunin ko lang. Oo, hindi, kunin ko lang ha, yung ibibigay ko sa'yo. Kunting tulong lang to.
Okay lang.
Ano? Ito. Yan. Palit tayo sa gulay.
Sige po.
Payag ka.
<laughs>
<laughs> Hindi, mga kapatid, binibiro ko lang si nanay. Ito. Oh, dito lang bahay mo.
Opo, ayan po.
Ah, so pauwi ka na.
Opo.
So ito bigas. 5 kilo. Ito, groceries.
Maraming pong salamat, sir.
O, tingnan mo muna kung ano laman.
Eh, wag na, sir, pagkain na ito. Malaking tulong na po ito sa mga anak ko.
Ah, ito.
Malaking tulong na po ito sa mga anak ko.
Yan, galing yan sa ating kapatid na si Laura Beraquit. Ang sponsor natin si Laura. Para daw sa'yo yan.
Maraming pong salamat.
Ha?
Maraming pong salamat, sir.
O, ba't parang naluluha ka na eh?
Hindi, natutuwa lang po ako.
Ha?
Natutuwa lang.
Natutuwa ka lang.
Saya lang po ako kasi may bigas.
Oo. Galing yan sa ating sponsor. Gusto yan tumulong sa inyo. Gusto yan tumulong sa mga kagaya nyo. Maraming salamat din sa'yo.
Maraming salamat, sir.
At least nakita tayo, no? Oo.
Opo.
So para sa'yo talaga yan. Oo.
Maraming salamat.
Oh, huwag ka na umiyak. <laughs> Si nanay umiiyak, oh. <laughs>
Hindi, sir, masaya, masaya lang.
Ano, tears of joy. Oo. Na-surprise ka ba?
Opo.
Akala mo bibili akong gulay? Ay, tumutulo ang luha, oh. <laughs>
Kala ko nga, sir, bibili kang gulay.
Oh.
Hindi, sinusundan kita kanina doon.
Ah,
Nakita kita kasi gusto kong ibigay sa'yo yan. Ikaw ang karapat-dapat tumanggap niyan.
maraming maraming salamat, sir.
Oo. Hindi naman kita kilala, hindi mo ako kilala, pero napili kita sa araw na to.
Laking maraming salamat talaga.
Salamat din sa'yo, ha?
Maraming po salamat, sir. Po sa amin to.
Tuloy lang ang laban. Huwag sumuko.
Opo.
Ha? May awa ang Diyos sa atin. Ha? Hindi naman habang buhay na magtitinda ka ng gulay. May plano ang Diyos na umahon, makaangat ka din. Oo. So laban lang tayo.
Opo.
Oo. So salamat sa iyo. Hindi na kita abalahin kasi gabi na. Baka maabutan din ng barangay. Oo. Bye-bye. Thank you, ha.
Thank you po.
So ayan kapatid, nagpasalamat si ate sa aming sponsor, Laura Beraquit. Laura Beraquit, salamat. Natanggap ni nanay yung iyong ayuda. Salamat.
Maraming po salamat, sir.
Okay. Ingat ha.
Opo, sir.
Ingat kayo. Bye-bye.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.